Uh, Magtitipon-tipon pa kami kasi on break kami ngayon at nakatuto kami lahat sa budget kasi baka kung ano na naman maisingit, nakita natin mismo yung net may mga ka kabulas tugan. Pero hoping pa rin po tayo na magkaroon ng yung possibility na house arrest pa rin for President Duterte. Ay, hindi nawawala ang aming pag-asa na makauwi ang ating dating Pangulo. Kasi hindi naman na makatao, hindi naman makapilipino ang nangyari nireject ng ICC? Eh, ang ICC naman, yan ang kahuli-huli ang kaso nila. Kapag nawala pa yan, eh talagang uh, mabubura na sila sa mundo. Kaya pagpipilitan siguro nila na manatili si Presidente Duterte sa kanila. Ma'am, si Romualdez, when daw siya na-publicize yung kanyang SALN kung utusan siya ng ICC? Eh, wala namang problema yung SALN. Ang tanong, totoo ba yun? Yung sal totoo bang yun lang? Oh, what do you think is the reason behind? Bakit humarap siya sa ICI? Ano nakikita niyo dito? Hindi ko alam. Pero panibagong siya... script po yan. Patiin niyo handa siya mag-tell all dun ma'am sa ICI or panibagong ano na naman sa swela? Parang Korean telenovela. Bagong plot twist. Wag muna tayong lumundag sa so, ma'am, hindi mataas ang expectation niya na may magagawa yung ICI to address itong anong malis. Yan ang niniwala ko sa mga members ng ICI. Huwag lang tayo magpaandar sa kung ano-anong dinot dyan.